<clears throat> So, good morning once again at ngayong umaga, no, nandito na tayo sa farm at kasama ko itong aking buddy-buddy, ito si Bibi Ahmad kasi magulo sa bahay at may ginagawa sa bahay kaya kailangan maisama natin para dito siya manggugulo. Tingnan mo, makulit siya. So kumakain yung kambing ko ng ano itong piniprepare kong ano saha ng saging. So ganun pa rin, no? At patuloy pa rin tayo sa ano ating advokasya na pagkain sa hapagkainan. So ito yung mga preparasyon natin sa umaga, pagkain nila. Parang may problema yung aking kambing, no? Parang may pumalo at ito paika-ika. So wag naman sana, no? Itong aking ano, ay masakit ang paa, may pumalo sa kambing ko. Oh, may pumalo. So hindi ka na pwedeng ilabas siguro, no? Yan po, no? At itong kambing ko parang masakit ang paa, no? Paika-ika. Wala siyang tali, no? Hindi ko siya tinali dahil kapapanganak lang, maaring kasi nilalabas ko siya dito sa raging ko, maaring may pumalo siguro, no? So sana hindi maapektuhan yung ano niya. Kasi parang napapansin ko paika-ika eh. So ito mga medyo napaaga tayo, no? At si Bibi Ahmad napakahilig niyang ano ng kambing. So kayang-kaya niya yung itong kambing na ito, no? O tingnan mo, nagkakahilaan sila, ayan, no? Nagkakahilaan. So yung mga tandang talagang hindi ko muna talaga silang ilalabas dahil tama na yung isang nasa labas na tandang, itong Black Australorp, kasi naghahabulan sila, nag-aaway-away. <clears throat> So ganun pa rin yung ating ginagawa. Check attendance natin, no? Ayan. Bago tayo magbigay ng patuka, no? Ayan, so mayroon na tayong dalawang itlog dito. Ayan. Ito yung Dekalb Brown. Umaga pa ng itlog sila. Maaga pa tayong makakulik ng itlog ngayon, no? Ito mga native natin. Silipin natin dito kung mayroon. Wala pa tayong nakikita mga itlog dito. Yan. Mabilis nila nauubos yung tubig nila.
Ito yung Rhode Island. Kahapon, hindi tayo binigyan ng itlog nito. Zero tayo dito. So, wala pa rin, no? At ayan. So, yan, okay naman. Kompleto yung attendance nila, no? So, ang ano lang, wala pa tayong, ayan, no? Nagkakaigihan to. Ayan. Rhode Island, yan yung Rhode Island natin. Kaya napapanatili ko na hindi ko muna talaga silang hinahaluan. Ganun pa rin yung ginagawa dito, no? Hindi ko muna pinaghahalo-halo, no? Yung iba kasi table egg ang ginagamit, halo-halo na siya. Ito, binubukod-bukod ko pa rin kasi para masanay sila na ganito, meron silang privacy. Ayan o, medyo nagugutom na sila at tinutuka na ako. Ayan. So, ano tayo, no? Bibigyan na natin sila ng pagkain dahil ito na, nagugutom na. Oh, kahapon hindi tayo binigyan ng ano nito, hindi tayo binigyan ng itlog, no? So, napakahina ng koleksyon ko kahapon. Ito hindi pa rin nangingitlog tong dalawa na ito, no? So, sayang, no? Maganda yung ano na yan para gawin nating palahi yan. Yan yung kasama ko. Napakahilig niyang nasa farm to at hindi mo siya maano na magrereklamo pag nandito siya sa farm, no? Ito yung Shamo ko, yan. Yan, nakikita po ninyo, no? Ayan po, ang tangkad, oh. Yan. Yan, yan, yung mga Shamo ko, yan. So, <clears throat> ito, native lang to. Pero yan yung mga eco-crossbreed ko ng ano, itong heritage chicken. Pero ito, ang lahi nito ay Shamo. Ayan. Apat silang magkakapatid, dalawang lalaki, dalawang babae. At yung babae, yan yung pararamihin natin. Gugutom na rin sila. At ito, nagkakahilaan tong dalawa na ito. Ayan, oh, hindi talaga titigil to si Bibi Ahmad, no? Tingnan mo. Palipos ka, man. Palipos ka. Ha? Basta. <laughs> Tingnan mo, magkakay na palipos ka siya eh. Siyang, siyang. Ama, ha. Oh.
O gagawa na ako ng pagkain nila, no? Dahil alam niyo pag yung manok, no, pag maingay, ay ibig sabihin niya nagugutom na. Kaya nag-iingay na sila, nanghihingi na sila ng pagkain. So dito yung imbakan ko ng pagkain. <clears throat> Ito yung harvest natin na itlog kahapon, yan. So mamaya ano, makapag ano tayo, kung makumpleto natin to, may di-deliver na natin to, no? Para pambili na naman ang kanilang feeds. So, hinahati-hati ko ito. Hati-hati lang. Yan. <clears throat> Ganyan lang po. At magtira ako ng ito. Itong tinira ko na ganito. So ito yung haluan ko ng breeder feeds. At ito naman, ano na lang ang nilalagay dito. Ito. So tahop na lang. Rice bran. So ito na yung imimix ko para sa dito sa labas ng mga manok at yung mga Muscovy duck, no? Dalawang araw ako hindi nakapagbigay. Ubusin na natin to. Ayan. <clears throat> Dalawang araw ako hindi nakapag-prepare ng saha ng saging dahil busy tayo, no? Masyado tayong busy. Kaya so, dalawang takal na nilalagay ko dito. So ito na siya, <clears throat> i-mix lang natin. <clears throat> Napasukan. Away-away sila, no? Nakapasok yung isa kong ano. So, tanggalin muna natin. No? Nakapasok. Bakit ka kasi yung kapitbahay? Tapang nung ano, no? Tapang, bakit kasi nandyan ka? Parating ka dyan. No? So ito na, no? Eh, ito yung inahanda natin sa mga Muscovy duck at saka ano. So, i-make sure natin na mag-mix lahat, no? Bago tayo magbigay ng ano, yung pagkain ng mga breeder natin. So mix ko muna to. So kaya po, magandang umaga at tuloy lang po tayo sa ating advokasya na ano, pagkain sa pagkainan. At maganda itong mga piniprepare natin dahil bukod sa gustong-gusto nila, no, ay madali lang nating nakukuha sa paligid. So, sa pag-aalaga nitong ating mga livestock, so para-paraan lang na para makatipid, no? Kailangan lang ng sipag, tiyaga, no? Para makatipid. Kasi pag hindi ka marunong sa pamamaraan nito, mga alternatibo, so hindi tayo uobra sa kamahal ng commercial na feeds. So yan na, na-mix natin siya at ready na yan na ibibigay natin. Pero una muna, yung breeder muna natin ang bibigyan natin ito, no? Una muna natin na bigyan kasi sila ay nagbibigay ng itlog para sa atin. So, ito mga sa labas lang, wala pa silang napoproduce, pinapakain pa natin araw-araw. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload, no?
Tungkol sa ating pagbe-ventures ng farm, no? At shout out ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan na mga OFW. Mga kababayan po natin, mga immigrants, mabuhay po tayong lahat, naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po. Maraming salamat.